Alhamdulillah, muli nating uh, naisakatuparan yung ating mga obligasyon sa kaisa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na maitindig ang sala natin ng Jumaa sa pamamagitan ng ating butihing Sheikh uh, Ibrahim Kaisy. Imported yung ating katib ngayon, alhamdulillah. So, at uh, ang brother natin, humabol pa. Taga saan ka, brother?
Dasma, brother Haron.
Dasma. Si brother, gusto ko lang i-share sa inyo kasi marami ang na mga nasa libingan na humihingi pa ng is- isang pagkakataon para maitayo yung pagdarasal, no? So, ito isi-share ko lang sa inyo dahil nakilala ko si brother, sa atin siya nagsahada, si brother. Alhamdulillah, nakilala ko siya sa pamamagitan ng kanyang kapatid. Yung kanyang kapatid, isang daiya, na kung saan ay uh, bumalik na kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilang, ilang years na, brother?
Two, two years na po.
Magto two years na. Yung kapatid niya, isang volunteer daiya din, na kung saan ay allegedly tinamaan siya ng COVID. So, yung tatay niya ang nakipag-agrumento sa atin na gusto siyang ipasunog. So, mula Cavite, bumakbo tayo ng Pasig. Ito gusto ko lang i-share para at least meron tayong uh, basihan na kung saan ay uh, sabi nga ni Sheikh uh, Ibrahim Kaisy, kung sino man ang ginabayan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, walang sino man makakapagligaw. Ang sino man ang kanyang hindi gabayan, walang sino man makakapaggabay. So, itong istorya na to, yung tatay niya na kung saan gusto gustong isunugin o i-cremate yung kanyang kuya na isang daya. Kuya mo, no? Kuya?
Matanda po ako.
Ah, mas matanda siya. Volunteer siya ng sa uh, Taytay, Rizal, taga Pasig. So, na-confine siya sa Pasig General Hospital noong pandemic time. So, gusto nilang sunugin. Hindi tayo pumayag. Mula Cavite, pumunta tayo ng Pasig General Hospital para kunin yung kanyang kapatid. So, ang naging problema, ayaw ibigay ng tatay niya. Yung tatay niya, kinausap natin, hindi pa hindi siya Muslim eh. Kinausap natin yung tatay niya na ang anak mo isang volunteer daiya. Tumitindig siya sa mga street dawa, sumasama sa mga kapatiran para magdawa. So, ang unang gusto mo niya, sunugin. So, pinaliwanag natin sa abot ng ating makakaya at hinihiling natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala mabuksan ang isip ng tatay niya. Alhamdulillah, pumayag siya. So, nung dinala natin sa Norzagaray Muslim Cemetery, yung kanyang uh, kapatid, habang nalalakbo kami, uh, madaling araw na eh, no? Habang tumatakbo kami, tuloy-tuloy pa rin ang dawa.
Nung bago namin ilibing yung kanyang kapatid, tinanggap ng tatay niya yung pananampalatayang Islam. Alhamdulillah. Alhamdulillah, yun ang naging daan. Pagkalipas ng ilang buwan, kapatid, dalawang buwan, tinamaan naman ng COVID ang tatay niya. Nilibing naman natin sa Manila Islamic Center, ah, Islam, sorry, Islamic Cemetery. Two months lang, nagsyahada yung tatay niya. Tingnan nyo ha, tingnan nyo yung istorya. Siya yung unang kumukontra na ayaw nang ipalibing yung kanyang anak. Nung pinaliwanag natin, tinanggap niya ang Islam, Alhamdulillah. Dumating sa kanya ang kamatayan after two months, isa siyang Muslim. Allahu Akbar. At binuwak natin, maski sabihin positive silang mag-ama ng COVID, walang takot, nilibing natin sila sa paraan ng Islam. Hindi tayo pumayag na i-cremate yung mag-ama, alhamdulillah. Oo, yung, yung, yung ibig sabihin eh, yung gabay ni Allah subhanahu wa ta'ala, yung kumukontra, ah, tinanggap niya yung Islam sa huling sandali ng kanyang buhay. Kung titignan mo ang katayuan ng kanyang tatay, maskulado. Di ba, brother? Malaki ang katawan. Hindi, naka N MAX pa nga eh. Di ba? N MAX. Kung pumurma, alam mo, maskulado eh. Kaya sabi ko sa kanya, brother, kung talagang ipasusunog mo tong anak mo, ito ang lighter, sindihan mo yung daliri mo. Kung hindi ka mapapasok, tuloy mo yung anak mo, pasunog mo. Eh sabi niya, lighter yan, siyempre masakit yan. Ayun nga po. Actually, wala kaming pakialam dyan eh. Hindi namin kaano-ano yan eh. Ba't kami nandito mula Cavite hanggang Pasig? Dahil sa pagmamahal namin sa kanyang, sa anak mo bilang mga kapatirang Muslim. Doon siya na buksan ang puso niya. Nung sinabi namin, sinabi ko na yung anak mo, pasunog mo yan, ipalitsyon mo yan, wala naman akong pakialam dyan eh. Ginagampanan lang namin yung bilang kapatid sa pananampalatayang Islam. Pandemic pa ngayon. Eh kung mahawa ako dyan, mahawa kami, ilan kami? Ilang, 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 ilang sasakyan kami, ang dami namin. Nakikiusap kami. Nung nabuksan ng puso niya, tinanong niya, paano ba ako magmumuslim? Allahu Akbar. Nung sinabi niya mismo doon sa libing ng kanyang anak, Subhana, madaling araw, alas dos yata yun, nagsasyahada yung tatay niya. After two months, dinatnan siya ng kamatayan. Allahu Akbar. Magkaiba sila ng pinaglibingan, Manila uh, Cemetery yung kanyang tatay, Norzagaray naman yung kapatid niya. Ang hipag niya, nag-ulila ng dalawang anak, no? Ulila yung hipag niya, dalawang anak. Ito pa ang maganda, hindi pa siya Muslim nung that time eh. Nakita niya ang Islam, Doon sa pagkaka- pagmamahalan bilang kapatiran. Tinanong niya, Brother Haron, paano ba ako magmo-Muslim? Siya rin, hindi pa siya Muslim that time. Ang Muslim lang yung kapatid niya. Tinanggap niya ang Islam. Pumarada lang ako sa may Kadiwa, Dasma, doon kami nagsahadang dalawa. So, handa ka na bang tanggapin ang Islam, brother? Sabi ko. Opo, tinanggap niya ang Islam, alhamdulillah. Ilang years kayo ng Muslim, brother?
Ano po, twenty twenty-one po
twenty twenty-one, pandemic pa, tinanggap niya ang Islam. Dahil nakita niya yung pagmamahalan bilang mga kapatid ng Muslim. Nakita niya yung malasakit eh. Kaya alhamdulillah, nung nababalitaan niya, meron na tayong masjid dito. Malayo pa. Parang si Sheikh Ibrahim Kaisy, miski malayo, pumunta rito. Dasma pa, pumunta siya. Alhamdulillah, miski pa paano naman, intention pa lang, rewarded na siya. Nalit niya lang sa traffic. So ngayon, naging practicing niya, pati yung pamilya niya, asawa mo, no? Muslim nga, Allahu Akbar. Oo. Pati asawa niya, anak niya, no, brother? Allahu Akbar. Pati mo itsura ni brother, no? Oh, dating hiping kulilan to eh, yung forma niya dati, eh, ano eh, kung baga, Jeprox, Jeprox, pero ngayon, Allahu Akbar, basa, bakas na bakas sa kanya, pagiging isang Muslim, Allahu Akbar. Ang mahal niya sa buhay, dalawa, ang bumalik niya Allah Subhanahu wa Ta'ala, naging doon siya naging matatag, naging matatag ang kanyang pananampalataya. So, ito pa, may bonus pa yun. May kapatid pa siya. Di ba, si brother? Yung kapatid niya, napasexy-sexy, nagtanong din paano magmumuslim. Kasi sabi niya, paano ko dadalaw sa kapatid ko sa Norzagaray? Tinuro ko sa kanya, ano ba yung mga bawal? Bawal magdala ng bulaklak, bawal magdala ng koroke, bawal magdala ng baraha. Hanggang sa inunti-unti ko na siya paliwanagan, tinanggap din niya ang Islam, alhamdulillah, Allahu Akbar. Kaya ngayon, yung mga pagkakataon na hindi natin maipaliwanag, siya lang ang naggagabay. Siya yung nagbibigay ng tawfik. So alhamdulillah, uh, lahat talaga ng papuri, pasasalamat, pagdadakila, ay nauukol lamang sa kaisahan ng isang Diyos, kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, na naway Uh, magsama-sama tayo hanggang sa paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito, nagkikita-kita tayo rito, hindi para sa ibang bagay, hindi naman negosyo ito, eh, di ba? Ito, yung kabilang buhay yung pinag-uusapan. Inshallah, mga minamahal na kapatid, tuloy-tuloy lang tayo. Ang hirap ng katawan, pagod ng katawan, titulog lang natin yan, wala na eh. Pero, Maraming, ay, maraming nasa hilibingan, humihingi pa ng sala, makapagdasal. Tama ba, Sek? Tama ba, Sek? No? Humihingi ng isa pang pagkakataon. Ano na yun, ha? Mujahidin na yun, di ba? Humihingi pa ng isang chance. Pabalikin mo kami, Ya Allah, para masamba ka namin. Ngayon, nandito tayo sa babaw ng mundo, samantalahin natin. Lagi natin isipin, ito na yung huli nating sala. Dahil marami ako experience mula fetus hanggang abo, nilibing na natin. Matanda, bata, lahat, lahat ng tribo nalibing na natin. Wala na tayong hindi nalibing na klase ng tao na Muslim, mananampalatayang Muslim. Inshallah, mga minamahal na kapatid, hanggang sa kabilang buhay, magsama-sama tayo at uh, pagsikapan natin to, pagtulungan natin at uh, magpayuhan tayo at uh, iparamdam natin ang pagmamahalan. The best daw uh, yung makikita ng mga non-Muslim, yung ating mga kilos at galaw. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wa ta'ala wabarakatuh. Meron tayong konting uh, pagsasalo-salo.